Isang panibagong tagumpay ang nakamit ng Distrito Eklesyastiko ng Romblon kasunod ng pagtatalaga sa bagong gusaling sambahan ng lokal ng Hinugusan. Dahil dito, lalong naging inspirado ang mga kapatid na manindigan sa patuloy na pagbibigay kasiyahan sa Panginoong Diyos. May balitang hatid si kapatid na Heidi Mayuga.
Napuno ng pagpupuri at pasasalamat sa ating Panginoong Diyos ang pagtitipon ng mga kapatid sa Distrito Eklesyastiko ng Romblon nang ihandog ang bagong gusaling sambahan ng lokal ng Hinugusan. Pinangasiwaan ng kapatid na Ramon Dogilsin, tagapangasiwa ng distrito, ang nasabing okasyon na dinaluhan hindi lamang ng mga kapatid mula sa lokal ng Hinugusan, kundi maging ng mga kapatid sa iba't ibang lokal sa distrito ng Romblon. Ang bagong gusaling sambahang ito ay kahayagan lamang ng patuloy na pagtatagumpay ng Iglesia ni Cristo sa distritong ito.
Dahil po sa patuloy na pagdami ng bilang ng mga kapatid dito sa lokal ng Hinugusan, distrito ng Romblon, ay hiniling po na maipagtayo kami ng gusaling sambahan. Kaya sa awa at tulong po ng Panginoon Diyos at ng ating Panginoong Kristo sa pamamagitan po ng pamamahala sa Iglesia, ay ipinagkaloob po na maitayo ang bagong gusaling sambahan. Sa pangunguna po naming mga ministro, mga manggagawa, kasama ng mga may tungkulin, ang mga kapatid ay patuloy na masiglang itataguyod ang mga paglilingkod sa Panginoon Diyos, makikipagkaisa sa lahat ng mga gawaing inilulunsad ng pamamahala sa Iglesia. Aming mamahalin, ipagmamalasakit ang gusaling sambahan. Purihin ang Panginoon Diyos. Maraming maraming salamat po.
Ipinagpapasalamat ng mga kapatid sa lokal ng Hinugusan sa ating Panginoong Diyos, sa Panginoong Jesus at sa kapatid na Eduardo V. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo sa kanilang pagmamahal at pagmamalasakit sa kanilang lokal na magkaroon ng maganda at maayos na gusaling sambahan na ito ay sa ikaluluwalhati ng ating Panginoong Diyos. Mula po rito sa Romblon, ako po si kapatid na Heidi Mayuga para sa Iglesia ni Cristo News Network.